Eksklusibong humarap sa News five ang dalawang posibleng testigo sa pagkawala ng mga sabungero. Tinangka raw siyang ipapatay noon dahil sa pagtulong sa isang nakatakas na biktima. At live mula sa Calamba City, nangunguna sa balita si Gary De Leon. Gary, sino ang nakausap mong posibleng maging bagong testigo?
Ses, eksklusibo ko ang nakausap si Arvin Manguiat, isang sabong master noon at isang konsehal na elected official na ngayon dito sa Calamba, Laguna. Ayon kay Manguiat, maayos naman yung samahan nila noon ni Patidongan, ni Atong Ang. Pagdating sa e-sabong, ano, wala raw sila naging problema. Nagkaroon lang lamang sila ng lamat at pagkakaroon ng di unawaan bilang magkakaibigan nang itago niya ang isang nakatakas na sabungero doon sa A A Cobra Farm doon sa Santa Cruz, Laguna. Itong Santa Cruz, Laguna, maraming nawalang missing sabungero nga rito, no? Kaya medyo nagalit at nagtampo si Dondon Patidongan at ang nangyari noon ay pinaghinalaan siyang financier ng mga nagcho-chopping manok. At noong twenty twenty-one nga, ilang araw matapos nga niya itago yung sabungero, ay inambush na siya. Lahat ng bagay nito ay nalaman lamang niya nung itong lumitaw na si Patidongan at kinuwento na naging mastermind nga ng pag-ambush sa kanya ay sinasabing si Atong Ang. At narito yung kanyang pahayag.
Kasi nung ma-ambush naman ako, hindi ko sinaspect si Mister Atong Ang. At wala sa hinagap ko na magagawa niya yun sa akin. Unang-una, wala naman akong naging utang nung master agent ako. After four years, eh, sasabihin ni alias Totoy o ni Dondon na may kinalaman si, Mas-, si Mister Atong Ang as mastermind hmm. sa pagkaka-ambush sa akin.
O Gary, may iba pa bang nadiskubre si Manguiat sa paglantad ni alias Totoy?
Alam mo, sis, medyo nag-match yung mga pangalang inilabas ni Patidongan sa Napolcom ay pareho rin daw ng pangalan na, ina, na inaalam niya noon pa, no? Pero hindi niya ito pinangalanan. Sinabi niya na si Patidongan daw, base sa kwento nga, ay may kinalaman sa pag-ambush nga kay Manguiat. Ah, nagalit daw kasi sa Atong Ang nang itago nga niya yung mga sabongero, yung isang sabongero na nakatakas sa A A Cobra Farm, at matapos ito ay pinagbintangan na nga siya na isang financier ng mga nagcho-chopping manok. Pero hindi pa raw siya, si Manguiat, magsasampa ng kaso laban sa mga pulis. Kasi kinakailangan pa raw niya ipa-cross-match lahat ng bala. Nasa two hundred daw ito, eighty, base sa kanyang impormasyon. Kailangan mag-cross-match para malaman kung yung mga bala nga ng mga umambush na pulis sa kanya ay mga bala rin ng pulis na sinasabi nga ni Patidongan sa kanyang affidavit sa Napolcom. At uh, hiningan nga natin na reaction dito si Atong Ang, pero hanggang sa ngayon ay wala pa siyang binigay na reaction. Ses.
Mm-hmm. At nasaan naman ang nakatakas na sabungerong tinutulungan daw ni Manguiat?
Oo, Ses, itong nakatakas na sabongero na to ay buhay hanggang sa ngayon at ito ay nasa isang safe house, no? Ito sana yung magiging susi para pangalanan yung ika thirty-five, thirty-six hanggang forty na sabongero kasi yung mga Calamba na missing sabongero ay hindi pa rin naisasama sa listahan hanggang sa ngayon. Pero itong tao na to natatakot kasi lumantad at darating pa raw yung panahon bago siya lumantad, Ses.
At samantala naman, may reak- reaksyon na ba, Gary, ang mga pulis na idinadawit ni alias Totoy sa isyu ng mga missing sabungero?
Ases, sa text message na pinadala sa News five kahapon ng mga aktibong pulis, itinanggi nila yung akusasyon ni Dondon Patidongan. Handa raw sila makipagtulungan sa investigasyon para linisin ang kanilang mga pangalan. Itinanggi din ni dating N C R P O Chief Jonnel Estomo ang alegasyon ni Patidongan. Inihahanda na raw nga niya ang kanyang legal team para magsampa ng reklamo laban kay Patidongan. Una nang sinabi ni Patidongan na is-, na si General Estomo daw ang may balak na ipapatay siya. Samantala, nagpadala ng summon ang Napolcom sa labindalawang pulis at binigyan sila ng five days para naman sumagot. Ses.
Yan ang ulat ni Gary De Leon live mula sa Calamba City.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po. Pagdating sa mahalagang balita sa loob at labas ng bansa, dapat una sa lahat, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.